Audio Jungle.
Guys! Good evening, guys! Gabi na kasi guys dito sa amin. Oh, ayan. So guys, dahil nga la, guys, sobrang lakas lagi ng ulan dito araw-araw. So, na, may munggo tayong nakatambay dyan sa tindahan. So, nakaisip tayo ng paraan para magkaroon tayo ng toge kasi hindi tayo makapunta ng bayan. So, ayan na nga guys. Nakapag-produce na tayo guys ng toge. Uh, in just two days. Dalawang araw ko lang yan guys inantay. So, ito na nga guys. Lilinisin na lang natin guys. So, ayan o. Oh. So, makakain na tayo guys ng fresh toge. Pwede natin gawin ng lumpia. Ay, thank you nga pala sa mga nag-order sa atin ng ano, toge na lumpia ngayong gabi.
Mami! Mami po, tignan niya po.
Oh, ayan. So, ito na nga yan guys. So, yung mga gusto malaman, sobrang dali lang niya guys gawin. Oh. Dilig-dilig lang. <laughs> Ayan nga guys. Oh, ang dami, ang dami niya guys. So, lilinisin na natin guys. Ayan sila guys. Oh. Kailangan kasi ang toge, lagi gawin mo talaga siya sa may butas-butas para ganyan nga siya guys. Oh. So, linisin na muna natin guys. Thank you so much guys. Sa mga hindi pa nakakaalam paano nito mag, uh, paano to gawin para mag, uh,
Just way.
ayan. Comment nyo lang guys yung mga gustong matuto guys. Share ko lang guys kung paano ko to ginawa. And thank you guys for watching kay Ate Kath.